Naka-ready na lahat pa.
Sure ka? Let's go.
Oh, Don Silvio. Hindi pa nagsisimulang laban ah. Mukhang paalis ka na.
Ayoko ng hangin dito. Masangsang.
Alam mo, when you invited me to come here, I came. I kept my word. Pero mukhang ikaw, mukhang you're not a man of your word, no?
Dwayne, Dwayne, Dwayne. Hindi ikaw si Don Pedro. Wala ka pang napapatunayan. Kaya huwag kang papakampante. Hindi mo pa alam kung sino talaga ako. Pero huwag kang mag-alala. Sinisiguro ko sa'yo, malalaman mo din.
That's Congressman Dwayne Perez to you.
Bago na ang isip ko. See you, Congressman.
See? That wasn't so hard, was it?
To hell with this pa. Let's go home na.
Okay na rin to. Magandang oportunidad para maobserbahan ko ang negosyong pababagsakin ko.
You have a plan pa?
Meron. Pero sa ngayon, may pagkakataon tayong ipahiya si Dwayne. Ilalaban natin si Totoy Bato.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknights, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Seducing Drake Palma sa Primetime Primera.